Siguradong dadalo sa A B S C B N Ball ngayong Biyernes sina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Pero ang tanong, sabay bang rarampa ang DonBelle sa red carpet? Maugong kasi ang chika ng mga mimosang madlang netizen sa online world na mukhang pagpapahingahin daw muna o baka tuluyan ng buwagin ang DonBelle love team na sumikat ng bonggang-bongga sa seryeng Can't Buy Me Love. Pero syempre hindi ito bet ng fans ng love team. Kinakalampag nila ang Star Magic na dapat ang DonBelle pa rin ang magka-partner sa Kapamilya Ball. Say ng mga faney, mag-iingay at gagawin nila ang lahat para maprotektahan ang love team nina Donny at Belle. Kahit nga may ilang solid fans ang dalawa na nagbabardagulan sa X ay mukhang magsi-ceasefire muna sila sa para ipakita ang kanilang suporta sa mga idolo. Full support sila sa ganap ng dalawa ngayong Biyernes at sisiguraduhin daw nilang magte-trending ang DonBelle this weekend. Matagal na nga nilang hinihintay ang nasabing event dahil muli ngang magkakasama sina Donny at Belle. Grabe yung excitement nila at super abangers na sa mga bagong ayuda from DonBelle, na aminado silang na-miss nila ang sweetness.